Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Muli ako si Miyeta Sebastian and welcome to our daily devotion with Pastor Russell Ocampo. And today, our devotion tackles about ano ang kahalagahan ng pagbabasa ng Biblia or ng Bible. So our concept is all about dictation. So the dictation theory ng Biblia ay ang paniniwala na direktang idinikta ng Diyos ang bawat salita ng kasulatan sa mga manunulat na kumilos bilang mga kalihim o tagasulat lamang. Ibig sabihin, wala silang personal na impluwensya sa isinulat nila. Isinulat nila ito ng eksaktong sinabi ng Diyos. Sa pananaw ng verbal plenary inspiration, ang bawat salita sa Biblia ay pinatnubayan ng Diyos. So, ang verbal ay nangangahulugang ginabayan ng Diyos ang eksaktong mga salita at ang plenary ay nangangahulugan lahat ng bahagi ng kasulatan ay pantay na pinukaw ng Diyos. Pinagtitibay nito na ang Biblia ay ganap na maaasahan, walang pagkakamali sa orihinal na mga manuskripto, at may ganap na kapangyarihan sa pananampalataya at pamumuhay. So our Bible reading is all about 2 Peter chapter 1 verse 20 and 21. Above NI version, above all, you must understand that no prophecy of scriptures came about by the prophet's own interpretation of things. For prophecy never had its origin in the human will, but prophets, though human, spoke from God as they were carried along by the Holy Spirit. So, tungkol saan nga ba tong verse na ito? So, pinapakita ng verse na ito na ang mga kasulatan sa Biblia ay hindi nanggagaling or nanggaling sa sariling interpretasyon ng mga propeta. Sila ay ginabayan ng banal na espiritu sa pagsasalita at pagsusulat ng salita ng Diyos. Ibig sabihin, ang Biblia ay hindi lamang koleksyon ng mga ideya ng tao, kundi mismong salita ng Diyos. So, dadako na tayo sa ating teaching. So, yung first teaching is ang Biblia ay naimpluwensyahan ng personalidad ng mga tao. So, bagamat ginagabayan ng Diyos ang mga salita, pinapanatili o pinananatili pa rin niya ang natatanging estilo at personalidad ng mga manunulat. Ang estilo ng pagsusulat nina Mateo at Juan ay may kaibahan, ngunit parehong pinatnubayan ng Diyos. Second, ang Biblia ay salita ng Diyos, hindi lamang ideya ng tao. So, ang mga manunulat ay nagsalita mula sa Diyos at isinulat ang eksaktong mga salita na nais ng Diyos na ipahayag sa Kanya. So, sa Mateo chapter 5 verse 18, sinabi ni Jesus Christ na walang isang kudlit o Tuldok sa kautusan ang mawawala hanggang sa matupad ang lahat. So, sa last teaching is ang Biblia ay ganap na pinukaw, maasahan at may kapangyarihan. So, dahil ang Biblia ay salita ng Diyos, ito ay perpekto, walang pagkakamali, at may ganap na kapangyarihan sa ating buhay. So, sa 2 Timothy chapter 3 verse 16 and 17, sinasabi na ang buong kasulatan ay kinasihan ng Diyos at kapaki-pakinabangan sa pagtuturo at paghubog sa katwiran. So, next is yung application natin. First is basahin ng Biblia ng madalas. So, ang pagbabasa ng Biblia ay nagbibigay ng direksyon at gabay sa ating pang-araw-araw na buhay. So, ang pagbabasa ng salita ng Diyos araw-araw ay nagbibigay ng lakas at kapayapaan sa gitna ng pagsubok. Second, alamin ang kalooban ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang salita. So, ang Biblia ang nagbibigay ng gabay sa pag-unawa sa puso at isipan ng Diyos. So, sa Awit chapter 119 verse 105, sinabi na ang salita ng Diyos ay ilawan ng ating landas. Sa last application is sundin ang mga utos ng Diyos ng may kagalakan. Ang tunay na pananampalataya ay nakikita sa pagsunod sa salita ng Diyos. So sa Santiago chapter 1 verse 22, sinabi na wag lamang makinig sa salita, kundi isabuhay ito. So ngayon, dadako na tayo sa ating last part, which is our discussion. So, mahalaga yung pagkakaroon ng regular na oras sa pagbabasa ng Biblia at pananalangin dahil ito ang nagbibigay sa atin ng tamang direksyon sa buhay. So, kapag regular tayong nagbabasa ng salita ng Diyos, ay natututunan natin ang kanyang kalooban, nadaragdagan ng ating pananampalataya at nagkakaroon tayo ng kapayapaan sa gitna ng mga pagsubok. So, sa panahon ng kaguluhan o kalungkutan, ang pagbabalik sa salita ng Diyos ay nagbibigay aliw at katiyakan na ang Diyos na ang may kontrol sa lahat ng bagay dahil ang salita ng Diyos ay parang pagkain na nagbibigay ng lakas sa ating espiritual na buhay. Kaya't dapat natin itong gawing bahagi ng ating pang-araw-araw na pamumuhay.